Good morning po sa ating lahat guys. Sasamahan niyo po sa Batanguena Bisayang Vlogger guys. Pupunta sa, <laughs> sumabit yung aking hagdan sa parang guys, at mamumuti ako ng pamintang Taiwan kasi meron pang natirang ilang puno nandoon sa, ano ba yan? Nasa dulo, kailangan gamitan ng hagdan. Kaya may dala, kaya may bitbit akong hagdan guys at hindi siya maaabot. Ilang puno lang naman yun. Ah, hindi ako nagkamali, tatlong puno o apat na puno na lang yung guys na tatapusin ko. Kasi ang pasok ko guys sa twenty-six pa. Wala kaming pasok ng apat na araw. Tapos pag naputi ko na mamaya guys yung paminta, dito ko siya isa ilalagay sa aking hila-hila na are, are. Dito ko siya isasakay kasi may pasan pa akong hagdan. Ang hirap magbitbit guys ng hagdan. Ayan guys, may naglagari pala dito ng ano, ng mga puno ng niyog. Ari, masarap ang ubod na ri ah. Ari. Manamis-namis ang ubod na rin puso ng, ay puso, ang puno ng niyog. Ilang puno kaya ring pinutol na ari? Madami-dami rin aling puno guys na pinutol nila. Ayan oh. Dito na bumagsak sa kabila. Kabalandra na din guys. Dito lang ako bababa guys. At meron ditong ilang puno ng paminta. Ayan guys, dito na ako. Yung um, aking hagdan. Tapos, tatayo ko muna rin puno ng paminta na tumba. Aray ko, kabit at na. Dapat pala ari may tali. Mm. Naku po, sayang ang paminta. Yan. Ito nasasaktan yung puno.
Ayan. Natumba yung puno guys. Sayang, madaming bunga. Ayan, ang laglag na yung ano guys. Ang laglag na yung paminta gawa ng sobrang mga hinugan na po. Hari. Hari guys, so sayang. Hari pa, natuyo na. Madami na siyang nanglaglag guys. Ayan, wala na. Bali, nakuha ko na po ang nasa laylayan na rin. Ang kukuhaan ko na lang yung nasa dulo. Kaya ako may dalang hagdan guys. Hindi ko na maabot. Kailangan ko nang gamitan ng hagdan. Ayan po guys, maingay. Gawa ng may naglalagari nga po ng puno ng niyog. Kaya ako ay mamumuti ng ano, maingay ho.
Ayan po guys. Naglalagari sila ng ano ng niyog. Ayan guys, nakakuha na ako ng dalawang puno. Nasa dulo na lang. At ang laylayan nun guys ay ano na, napitas ko na. Bali may dalawang puno pa dito. Mainit na. Ito yung aking naputi guys. Oh. Ayan. Madilim. Wala kasi akong dalang takuyan guys, kaya ang hirap. Dapat may basket natin nakatali sa liig para shoot na lang ng shoot. Nagtalsik ko dun sa sako, nangalaglag na. Sarap ng hangin.
Uy, kakain muna guys ng tinapay. Ayan, kain po tayo. Tinapay muna ako. Para may lakas ng katawan mag-uwi mamaya at magdala ng pinuting paminta. Makati guys, gawa ng ano, tilas, balahibo ng uod na tawagon sa Bisaya, basol. Makati. Yung pampalinis guys. Naputi ko na yan. Kaya na siyang bunga. Meron pang tatlong puno guys na